Han, namimigay daw ng bigas yung kapitbahay natin ah.
Namimigay ng bigas. Sino doon?
Yung kapitbahay natin na lalaki, nasulo lang sa buhay.
Ah, yung kapitbahay natin na mahilig manguha ng panty?
O ano, ikaw na ba pupunta ron? Para kumuha ng bigas? Sayang din kasi, ang mahal ng bigas ngayon.
Mm, ikaw na lang siguro ang pupunta ron. May gagawin pa kasi ako.
Ah, sige, sige, ako na pupunta doon.
Oh, ba't ngayon ka lang? Bakit ang tagal mo kumuha ng bigas? May pila ba?
Oo, kasi binigyan pa ako ng limang kilong karne.
Oh, lahat ba kayo binigyan?
Hindi, ako lang ang binigyan.
Eh, bakit ikaw lang? Ang dami niyong kumukuha ng bigas ah.
Ah, may inutos pa kasi siya sa akin. Pinaakyat niya pa kasi ako sa puno.
Pinakyat sa puno? Ba't kanya pinakyat sa puno? Eh, hindi pa naman tagbunga ng prutas ngayon ah.
Ewan ko kung bakit niya ako pinaakyat. Tapos nangawit na siguro liik niya sa kakatingala, pinababa niya na ako.
Naku po. Sinilipan ka lang noon kasi nakapalda ka. Gusto lang niya makita yung panty mo. Kaya ganun.
Nakuhan, alam ko na mga ganyang style ng mga lalaki. Kaya hindi siya magtagumpay. Ako ba naman maiisahan? Hindi niya masisilip yung panty ko.
Eh, anong ginawa mo?
Hinubad ko panty ko. Nilagay ko sa bulsa para hindi niya makita. Umiiling-iling pa nga siya eh. Siguro, dahil hindi niya nakita panty ko. Ako pa. Pinuri pa nga niya ako eh.
Paano kanya pinuri?
Sabi niya, very good. Sulit na sulit nga daw yung limang kilong baka na binigay niya sa akin eh. Sobrang bait niya pala, no?